Ang dami nang naglalabasang issue about sa gobyerno. Una, yung kay Discaya. Tapos, sinundan ng mga flood control projects, ghost projects. Tapos, si Zaldy Co at si Imee Marcos. Alam nyo mga guys, isa lang naman yung punto nila eh. Bakit persahan nilang pinapababa si Marcos? Si Marcos Jr. Bakit? Sa tingin nyo bakit? Dahil ba sa mga korupsyon, siya agad yung may kasalanan? Hindi naman, di ba? Isipin nyo muna. <clears throat> Isipin nyo muna. Ito yung problema sa atin eh. Problema ng mga Pilipino. Hindi lahat hindi lahat. Karamihan. Ito yung problema. Kung ano yung naririnig natin, ano yung nakikita natin, kung ano yung napapanood natin, negative man yan o positive man yan, mali o tama man yan, naniniwala agad tayo. Tapos, gagawa agad tayo ng aksyon na ganito o ganyan. Sa tingin nyo, tama ba yan? O may tama na kayo? Mag-isip muna. Kung ano yung naririnig nyo, nakikita nyo, napapanood nyo, alamin muna kung tama ba. Mag-research muna, hindi yung basta-basta ka na lang maniniwala tapos mag-iingay ka dyan. Lalo yung mga DDS. Kung ano lang yung nakikita, naririnig, gagawa agad ng aksyon. Ay akala mo naman ang talino. Alam nyo, isa lang kasi ang purpose nila eh, na pababain si Marcos Jr. sa pwesto. Isa lang. Isa lang yung purpose nila. Hindi lang sa ano hindi lang sa kung sino yung papalit, kundi para matigil na ang investigasyon sa mga korap, sa mga anomalya na nangyayari. Yun lang yun eh.
Tapos, ipapalit nyo si Sara Duterte. Tanga ba kayo? O sadyang tanga talaga kayo? Bakit nyo ipapalit yung may issue na? Simulat sapul na pag-upo niya bilang vice presidente, may issue na agad siya. Bakit? Bakit nagbubulag-bulagan kayo? Bakit idol nyo pa rin? Tapos anong ginagawa yan ni Sara Duterte ngayon? Nagdradrama. Pinapalabas niya, kunyari wala siyang bahid ng anomalya. Nagpapaka-inosente. Yan ba ang gusto niyo? Ha? Tapos sinasabi niyo pa, magiging malinis ang bansa pag si Sara Duterte yung naging presidente? Talaga ba? Marami na nagsasabi na ang purpose ni Sara Duterte para maging presidente hindi para sa bayan, kundi para sa pamilya at para sa mga kaalyado niya na mga korap din. Para matigil yung investigasyon, para wala na. Tuloy-tuloy pa rin yung negosyo, yung pangungurap, ganito, ganyan. Tapos ano? Anong mangyayari sa atin? Tayong mga ordinaryong Pilipino? Wala. Papaasahin lang tayo. Gagamitin lang tayo para sa sariling ambisyon. Di ba kayo nag-iisip? Hindi nyo ba yan naiisip? Ha? Tapos sinundan pa ni Imee Marcos. Ano bang klaseng kapatid ka? Hayop ka. Noong 2022, pinaglaban mo na si Marcos Jr. hindi nagdodroga. Tapos ngayong 2025, sasabihin mo nagdodroga? Pinapauwi mo na? At hindi lang siya, ang buong pamilya niya sinabi mo, nagdodroga yung buong pamilya. Grabe ka. Anong klaseng kapatid ka? Pinapahiya mo, hindi lang si Marcos Jr. Pinapahiya mo ang buong pamilya niyo. Anong akala mo dyan sa ginawa mo? Hindi ka madadamay dyan? Baliw. Madadamay ka dyan.
Maraming politiko talaga, senador, congressman, gobernador, o ano-ano-ano pa. Maraming naaawa kay Marcos Jr. Yun lang yun eh. Naaawa kayo at saka nagagalit kayo kasi bakit naglabas siya ng investigasyon about sa corruption. Yun lang yun eh. <clears throat> Pinapagulo nyo lang yung Pilipinas eh. Pati yung mga utak ng mga ordinaryong Pilipino, pinapagulo nyo eh. Ginugulo nyo yung Pilipinas para sa sarili nyong interes. Sabi, tama nga yung sabi ni Ka Tunying eh. Ang EDSA 1, pinababa si Ferdinand Marcos Sr., pinalitan ni Cory Aquino. May nangyari ba? Wala. Umasenso ba ang Pilipinas? Wala. EDSA 2, pinalitan ni Arroyo si Erap Estrada. Ano? May nangyari ba? Wala ulit. O ngayon, magrarally kayo. Gusto nyo ng people power. Kay Marcos Jr. laban kay Sara Duterte. Anong akala nyo mangyayari? Aasenso tayo? Hindi. Mas lalo tayong malulugmok. Mag-isip nga kayo kasi. Mag-isip nga kayo kasi. Di ba matalino kayo? Di ba mataas yung pinag-aralan nyo? Graduate kayo ng mga university? Bakit tanga kayo sa realidad? Saan ba kayo? Ha? Ano bang utak meron kayo?